Mga unta mga kasapot, ikan mi sa prayer meeting unya. Ah, pagkalami kaayo chorizo Cebu, fried liempo, sayote with sardinas. Unya daghan kay sili na. Na na na. Ya, halang pagid kayo nga suka. Pero pinaka-excited ko ani. Gikan na busog sa wali, karon busog na pud ang tiyan. Hmm, sili. Hmm. Ihapon na to pila ka sili ang mahurot na to karon nga gabi. Tulo. Sili unya suka pa gid halang. Nuebe. Dose. Kini kay mga hinog. Dose. Kinse. Tulo. Hmm. Mungat nga ta ani kanang wala pay sulod ang baba. Sundan ra natong init nga kanon. fifteen, eighteen. Hmm. Since wala sulod, hotdog lang nato ni twenty-five ka buok. eighteen. No, twenty-one na di ay. Tama na to sa twenty-five kay wala may sulod. twenty-five. Sa mga naay almoranas, ayaw sunda ang akong hilig. Kay I'm sure siguro mag-cauliflower gid ang inyong kuan. So, ako wa man kay almoranas for how many years sugod pag sa man elementary, high school, naging ani nako hilig kayo mig sili. Wala man migi almoranas, kay wa man mi almoranas pod, wala man na unsa among mga lubot. Oh. Goods kayo mi. Pero dili ni siya para sa tanan. Nya nga akong ginakaon is kaning sa man ni tawag diri uh, Bisaya, uh, native nga sili, tong pino kayo mga anak kadagko. Which is halang, mas ganahan ko nga kahalang niya compare sa katong mga dagko.
Again, ginabuhat na ko siya for how many years na. Nya, ganahan man kayo ko nya. Mas pagana gid og kaon. So, wala may negative effect sa ko, lalo na sa lubot. Kung naghubag pa, nagdugo pa, ginastop na ni. Pero wala man. Maka-feel lang kag halang unsa ba, pero never nag naghubag, nagdugo unsa ba, or nasamad wala. Mao man ni oh, singot-singot. Palami lang gid sa among pagkaon ni. Nakuha na mo ni nga kuan style pagana og kaon sa akong father. Nahilig pud kayo og sili. Last bite. Hmm, kalami kayo. Thank you, Lord. Busog pa. Busog ang kasing-kasing sa wali. Busog kayo ang tiyan sa pagkaon diri sa lamisa. Lami kayo. Hmm? Thank you, Lord.